Gusto mo bang magkaroon ng free diamond sa Mobile Legends mo? Try mo ang apps na nasa videong ito, sundan lang ang step, let's start mga lodi.
Oh my God! Wow!
Ang una lang na gagawin ay i-download ang app na ShareIt at kung meron ka na ng ShareIt app kailangan mo lang na i-open ito. Yes mga lodi, ShareIt ang gagamitin natin para makakuha ng free diamond para sa ating Mobile Legends. At pag natapos mo nang na-download ang app, open mo na lang ito para magawa ang mga task para makakuha ng free diamond. Hanapin lang ang app at i-open ito. Pa-like at mag-iwan ka na rin ng subscribe sa aking channel, malaking tulong na yan para sa akin mga lodi. At pag nakapasok ka na sa app, hanapin lang coin icon sa taas dahil doon natin gagawin ang mga task na ipapagawa ng mismong app. Kung napapansin mo yung mga nakalagay sa baba pag nag-scroll down ka, yan ang mga laro o task kailangan mong sundin para makakuha ng points na pwede mong ipagpalit sa Mobile Legends Diamond. Pindutin lang sa itaas ang redeem pag gusto mong ipagpalit ang mga points na nakuha mo sa laro. Piliin lang ang Game and Fun para makita ang diamond na pwede mong makuha gamit ang points. Kung nakikita mo ang may Mobile Legends na nakalagay, yan ang pwede mong makuha gamit ang points na nakuha mo. At pag may 10,000 kang points pwede mo nang ipagpalit ng 11 diamond, at pag gusto mo ng mas maraming diamond kailangan mo lang din ng maraming points at mag-sign in sa laro araw-araw. At panghuling step ay bumalik sa mga laro kanina, at mag-scroll down ka ulit at hanapin ang parang kahon na may nakalagay na fill in referral code para makakuha ng free points gamit ang code na nakalagay sa video, at pwede mo ulit itong gamitin pagkatapos ng 3 araw. Ilagay ang code na nasa video at ilalagay ko rin ito sa comment section para madali mong makita o makopy. Kung nagustuhan mo ang video, pa-like at subscribe baka naman.
Mas keren sekali.